Yeah.
Tripod natin para maganda, ha?
Oo, oh, pa tayo.
Sa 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 Crame, mga tripod tayo.
Mahirapan kayo dito.
Oh! Sige, sige, sige. Dito tayo, boys.
Diba?
Para tayo mga hindi Crame boys kung saan ang
Standby, standby.
Oh, standby, ha?
Standby, standby.
Ready, boys?
Standby, standby.
Oh, ready, ready.
Standby.
Konti, konti.
Konti lang.
Konti, ito pa.
Chief, dito lang tingin.
Patay, meron?
Okay, anytime.
Senator, ang dami niyo po kasing schedule today. Why was it so important po to come to this proclamation rally?
Well, uh, I, I love uh, Pastor Apollo Quiboloy. Uh, hinahangaan ko po siya. Uh, bilang leader, ha? Bilang leader.
Kamay, kamay,
Hinahangaan ko po siya. Kaya I have to be here. Uh, kasi imbitado rin kami. Hindi rin ako pupunta dito kung hindi ako imbitado. Inimbitahan tayo at uh, yung mga team natin sa P D P, lahat inimbitahan. So, nagpakita kami dito ng support kay Pastor Apollo Quiboloy.
And for Senator Bato, um, possible nga po sa twentieth Congress na talaga magsisimula yung impeachment trial and possible din po yung part ng impeachment court. Mas hopeful po ba kayo na sa twentieth Congress po most likely magsisimula?
Ah, kung hindi kakayanin sa nineteenth Congress, mukhang imposible nga na talagang na we lack material time. No? So, hindi ko pa talaga, hindi pa namin napag-usapan yung ano yung uh, implication niyan kung hindi matapos itong nineteenth Congress, kung pwede ba tumawid sa twentieth Congress, may mga constitutional uh, uh, questions pa yan. So, hindi ako, uh, wala pang definite na sagot tungkol dyan.
And then kayo po, sa Octa Research Survey naman po, sa Octa Survey po, twelve to sixteen naman po yung rank niyo. So pasok naman po. Satisfied po ba kayo sa results?
Uh, alam mo na yung politiko, kapag pasok, satisfied. Pag hindi pasok, hindi satisfied, di ba? So, doon lang tayo, doon tayo tumingin sa mga survey na pasok na pasok tayo para <laughs> masaya tayo, di ba? Wala naman, anyway, the final, the final survey is uh, election day. Kung uh, election results, yan ang pinaka-final survey. Hintayin natin yung uh, final survey na yan.
Word from uh, President Duterte or Vice President Duterte kung hindi pa po in-invite din po ata sila rito, but uh, as I think they were here.
Uh, uh, I'm not sure what's uh, the reason, no? Nasa Davao kasi siya, di ba? Pero baka mamaya sama-sama rin kami pag uh, itong thirteen sa aming uh, uh, kick-off rally namin sa P D P Laban sa Club Filipino ngayong February thirteen, most likely.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasama natin si Pangulong Duterte doon.
Opo. Sa inyong senatorial slate, of course, uh, yung uh, na, narinig natin kanina na isa sa mga pangunahing isinusulong ni Pastor Quiboloy is to end corruption. Uh, kayo ho ba amongst the, the slate, nag-uusap-usap din ho ba kayo na, o itong advocacy ko mo, itong advocacy ko para align tayo?
Ah, hindi naman namin napag-usapan, no? Kasi parang lalabas na scripted yung gusto mo mangyari, di ba?
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
So, kung anong closest to your heart, then you can claim it, you can do it, kahit na magka-dubli tayo.
Mm-hmm.
Kasi meron ba din na for purposes lang na sabihin natin na uh, marami tayong makover na field of expertise, i-assign-assign mo yung tao kung saan ka dapat gano'n, gano'n.
Yeah.
Uh, paano po yun? Kung labag sa kalooban niya, di ba? Siya tumakbo on his own free will, so kung anong gusto niya ang advocacy, let it be. Uh, allow it to, to happen.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yan, yan po ang sa amin.
Opo. So at this point, dahil uh, mukhang yung it naturally comes out of each candidate, would you say na aligned kayo ngayon?
Yes, correct. Very aligned.
Mm-hmm.
Wala ko ibang nakikita uh, disalignment in our uh, uh, personal advocacies.
Mm-hmm.
Puro kami aligned na aligned at uh, supportive uh, of each other's advocacy. Basta ang pumasok ka sa politika para magserbisyo at uh, gusto mo lang palagi yung tama at katotohanan ang maghahari sa ating gobyerno, then there's no problem.
Mm-hmm.
I don't see any problem.
Mm-hmm.
Pareho kami, ganun ang aming hangarin.
Finally from me, your thoughts on uh, the pastor saying na maaaring hindi lang sa Senado, baka pati sa presidency in the future.
Why not? Why not? Diba? Anything can happen. Anything can happen. President Duterte, hindi yan, hindi natin isipin na naging Pangulo. So why not? Pastor Quiboloy, he is a leader. Anything can happen.
Mm-hmm. And you're ready to support?
Basta, basta guided by God. Si God lang talaga ang mag-decide yan sa lahat.
Alright. Maraming salamat, Senator.
Okay.
Okay.
Okay na?
Okay, sir.
Salamat na. Salamat sa inyo lahat. Thank you, thank you.
Chief, thank you po.